Hello guys, magandang hapon guys. Ngayon lang ako nakapag... Ay hindi, mayroon pala akong i-upload. So maliliit lang yan. Guys, gusto kong iparinig sa inyo sa buong mundo na itong pin... Ang ingay nitong taguto na to ah. Itong kanta na ito, i-ano ko po sa buong mundo dahil matagal ko talaga itong gustong kantahin. Di sa pa, mahilig naman po talaga ako kumanta. Itong kanta na to, Some Heart, some, ano, Somehow, Some Heart to Diamond. Ayan. Pinag-aralan ko yan eh. Tong, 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 ting, tong, tong. Tong, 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 tong. Tong. Open your heart to make to the sky and to sing tong, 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 tong. Tong, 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 tong. Maraming salamat po guys sa nakinig at saka maraming salamat pa like po at pa-comment na po.